So welcome Relardz TV. Okay no. So sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to yung nasa likod ko. Ito yung wall ng aking bahay. Okay, ang tanong, alam nyo ba mga ka-idol na itong wall ng aking bahay ay ako lang mag-isa ang gumawa dito? Okay no. So kung gusto nyong maniwala kung ako lang ba mag-isa ang gumawa ng wall ng aking bahay, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
So sa ngayon, inumpisahan ko na yung paghuhukay o paglili out. Hinukay ko ng una yung pundasyon ng poste. Okay no, tapos ko nang nahukayan yung pundasyon para sa poste. Ang susunod kong huhukayan, yung pundasyon naman para sa piling ng hollow block. Okay no, so sa ngayon dito ko lang muna inasimbol yung mga bakal sa bahay ko sapagkat doon sa area ay walang source of current. So pagkatapos ng pag-assemble ko dito ay dadalhin ko doon sa area ko para maikabit ko na. Okay no, naiplastar ko na yung bakal. So ngayon, bubuhusan ko na para yung bakal ay mag-steady at hindi na magalaw. Naplastar ko ng apat na poste. Sa kasalukuyan ay binubuhusan ko na ng simento. Black. So sa ngayon, ipagpatuloy ko yung piling ng hollow block.
So, okay, no? Nakita nyo mga ka-idol na sa paggawa ko ng wall ng aking bahay ay totoong ako lang mag-isa ang gumawa dito.